Yan mga master, ganyan ang paggawi sa ano, butete, puffer fish. Yan mga master, masarap yung kinilaw. Yan. Pero kailangan tanggalin nyo yung poison niya. For today's video mga master, yan si tropa oh, babalat ng bara, ng ano, ng butete.
Nagtalas ng ano.
Galing ano yan, galing Australia magbabalat na yan. Mga master, kailangan tanggalin yung balat kasi medyo magaspang yan lunukin.
Bakit ah?
Di ba Tito Ed?
Yes, of course.
<laughs>
Pre, Wilbert, ito yung binilit aso ko natin dun eh.
Ayun. Ayun o, papa mo oh.
10 buo yung huli nila mga master na butete, pampulutan. Berde ang kalakadagat ay. Berde sa inyo par?
Oh, master. Ito nga pulutayin natin. Marunong ka ba kumain ito?
Yan oh.
Nakalula yan. Ano yan?
Huhubaran natin, mga master.
Subo mo dyan yung bunganga oh. Nasa kasiping mo.
Nangangagat boy!
Ayan na. Tinanggal na yung damit.
Harang ka? Oh. Para sa inyo.
No! No, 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 no.
Putang na to, baka mo na pala. At lagos ka hindi.
Ayan mga master. Yung atay niya masarap.
Pre,
Ba't nalagan yun din?
Sapit. Kunin yung bugi.
ano yung nabintog?
Yun o, yung nalubo, te.
Yun ang hindi nakatagal ang buhay.
Muna, masarap yan.
Papa,
Nalikat ka?
Yan mga master, huwag na huwag ninyong kukunin yung ano nito, yung bugi o yung bihod.
Kunin nyo lang yung baga.
Kasi doon masama.
Ya, kainin mo yan. Iyawin mo.
Ate, dati yung adlita
Di ba yung may balik pwede?
Ganyan lang maglinis niya mga master. Para maging kapakipakinabang yung isda na yan.
Uy, sana.
Napakasarap niya mga master.
So guys,
Ay, Wilbert, ganda-ganda na nasa kamay mo na eh. Tanggalin na yan. Para lagyan na lagyan na na.
Tanggalin na ng ano, poison yan mga master. Kailangan tanggalin yung mga litid-litid.
Butite.
Yan ang importante pa sa mas mahalaga. Dahil pag yan ay nakalimutan, naku po,
Liwanag ang bahay.
Tite, oh.
maliwanag daw ang bahay. At marami ang mga kaibigan.
Magiging kwento ka na lamang.
Dagsa ang mga kaibigan.
Di yan, butite.
Kwentong buhay.
Doon talaga sa Darmadami nakita.
Kapait na yun ni Bob.
<laughs>
Lagay mo saan?
Kamay mo, kamay mo.
Lagay mo.
Ano, hindi sakit na.
Saan, di pa na ano yan?
Kuya mo, kuya. Kuya Bide.
Natanggalan yan?
Tito. Sino nakuha? Ila nakakuha.
Pa natanggalan yan?
Ayos na yan.
Akin na lang, Ella. Wala kaya ko magpatalikod. Akin na lang, Kuya Bide.
Takot pa ah.
Hindi, hindi ko lang. Ay, kay ano, Dila. Oh, sama niya na yun.
Meron natin yan.
Yan, kailangan tanggalin yung mga litid-litid mga master. Sabi ng mga sinaunang tao, nandyan daw yung mga lason. Yung mga sinaunang tao mga master. <laughs>
Sunog.
Ayun pa yung isa oh. <laughs> Yan mga master, finish.
Yan mga master.
Finish product. Tapos na, pwede nang i-export. Pulutan yan mamaya.
Ano pang punto tayo?
Kailangan ng bulok.